Ah, si J V, galing na yung bata na yan.
Mhm.
Kita ko na ng galing yung bata na yan. Ang kulang lang po siguro sa kanya, yung experience.
Oo.
Hindi pa po siya sumasali sa mga tournament, gano'n. At uh, yan po ang kailangan ng isang player para maging buo ang kanyang dibdib pagdating sa mga labanan. Exposure na lang po ang kailangan kay J V, pero magaling na rin po talaga siya.
Champ, paano naman si A J Manas? Ano masasabi mo sa kanya?
Eh, si pagdating naman po kay A J, ibang, iba na, iba na po talaga kalibre ni A J Manas.
Mm.
Sa katunayan po, pag naglalaro kami na exhibition, pag iniimbitahan kami dalawa, talagang talo po ako sa kanya eh.
Mm.
Talaga, yun, yun po talaga ang katotohanan, talagang talo ako sa kanya.
At parang exciting mapanood yung mga exhibition niyo, Champ, ni A J, ah.
Opo. Opo. <laughs>
Champ, eto last.
Si, Opo.
Go ahead, Champ. Sorry. Go ahead, Champ.
Si A J po, hindi na po yan ano eh. Hindi na po yan yung basta amateur player talagang pang world caliber na si A J Manas. Yan na po talaga nakikita kong isa na susunod na magiging world champion natin.
Ayun, oh. Ang susunod na magiging world champion natin, coming from the champion Jonas Magpantay, eh, si A J na raw ang susunod.